Okay, umpisa na kita sa ating games. Diyan sa sampung regalo na yaan, meron diyang siyam na bokya at meron diyang may one hundred pesos. Okay, isa-isa kayo na mapunta dyan para pumili ng regalo. At bago nga sila pumili ng kahon or ng regalo na yan, ay pinaalala ko sa kanila na huwag titingnan yung pinakailalim ng kahon. Sapagkat doon sa pinakailalim ng kahon, doon nakasulat yung bokya at saka yung one hundred pesos. Disqualify ang sino mang tumingin or magbuklat nito.
Gawin niyo kung sa aking pagpili. Nakuha ni Ariana yung ang piling.
At habang nakapila nga sila at pumipili ng kahon or mga regalo, may iba't ibang emosyon silang ipinakikita. Merong masayang masaya at meron namang kinakabahan daw talaga siya. At talaga napansin ko rin na sobrang saya nila sa ganitong pagkakataon na nararanasan nila ang ganito. May matitira dyan tatlo na sila yung mapapagpilian, ano. So, uh, simulan natin buksan.
At ito na nga, mag-uumpisa ng tingnan o buklatin ang nilalaman ng kahon. Dun sa ilalim ng kahon, bubuklatin yung papel na yan kung may nakasulat na one hundred or bokya.
Wala, wala, sana hindi, sana hindi.
O, pakita mo daw.
Ay, bokya! Uy, ingay mo.
Okay, bokya ang kanya. Sa'yo sunod.
Bukya rin po.
Okay, bokya.
Gabi.
Masaya? Bagay bokya. <laughs> Okay, ikaw.
Ay,
Bokya.
Bukya si mga tidagay.
Okay, ikaw.
buksan mo na, B.
Huwag ninyong atingnan yan. Pag tiningnan, disqualify. Sayang ng ano. Pag tiningnan ninyo.
Bukya rin.
Bokya, di.
Okay, lahat ng bokya doon muna sa ano. Buso. Okay.
Ikaw na.
Tingnan natin ang likod ng kanya.
Kay Bulilit. Gam.
Wala, baka one hundred.
Ay, halo. Bukya!
Ay,
Bokya. Okay, doon ka na.
Tayo, B. Para makita natin.
Ay, ikaw na, Pag-asa pa kayo. Hindi.
Okay. Siya ay
Parang yan sana ang gusto kong kuha.
wala, one hundred.
Bokya.
Bukya!
bokya.
May pag-asa pa tayo.
Wala, wala, wala.
Kaya Ariana ang bu ano dyan.
Yung sa iyo, tinanda natin.
Ariana. Bokya.
Ay, hindi, bokya.
Bokya.
Okay, bokya. Okay, kayong tatlo ang natitira.
Kilala ko yung nandyan. Yung kay Juanita, kay Juanita.
Doon kayo sa ano, diyan kayo sa ano.
Kay Juanita.
Walang matingin sa puwitan ng inyong regalo dahil pag may tumingin, sayang, sayang lamang ng inyo na yan. Okay. Bigyan ko kayo ng chance.
Magpalit-palit.
Okay.
Palit.
Gusto ninyong magpalitan kayo ng mga regalo o hindi?
Ay, ako. Hindi na po.
Hindi.
Hindi na.
Ah, proud ka na sa iyong regalo. Okay. Okay, chance. Gusto ninyong magpalitan o hindi?
Hindi.
Okay.
Sa inyo man.
Yung gusto makipagpalit, bigyan ko ng twenty pesos.
Uy!
Ay, isa-isa tatanungin ko. Gusto mong makipagpalit o hindi? Gusto makipagpalit?
Apo.
Kanino mo gusto makipagpalit ng regalo? Ayaw.
Bibi, makapagpalit ka na.
Ikaw gusto mong makipagpalit? Ayaw. Ikaw gusto mong makipagpalit? Ayaw mo?
Quiet mo si Bibi.
Ayun.
Okay. Okay.
Bilis na.
Ayaw ninyo makipagpalit, yan na talaga yung desisyon ninyo. Ano? Sa bawat regalo na yan, meron diyang dalawang bokya at isang panalo ng one hundred pesos. Okay.
one hundred pesos.
Umpisa natin dito.
one hundred.
Bokya.
one hundred pesos or twenty pesos? Bayaran ko ito ng twenty pesos. Magpapalit kayo o hindi?
Pabayad mo na lang.
Hindi.
Pabayad mo na lang.
Ilalaban mo siya o hindi? Ay, paano kung one hundred pesos ito?
Hindi ko papapalitan.
Eh, hindi mo siya palitan.
Correct.
Kay laban ka. Okay, buklatin natin.
Dahil sa kanit.
one, two, three.
Hala, one hundred.
Bok!
Bokya.
Bokya! <laughs> Okay. Alin man sa dalawa sa inyo ay mananalo ng one hundred pesos.
Hello.
Uy!
Nani-nervous ka? Bakit?
Ako nabilis
Alam mo ikaw yung mananalo? Okay. Eh, may chance pa kayo. Pwede kayo magpalit ng ano, ng kahon ninyo.
Wag na tayo.
Ikaw, gusto mong magpalit?
Hindi na.
Ikaw, gusto mong magpalit? Ayaw mo?
Parang si Duday ang mananalo ang sanay.
Okay. Isa sa inyo ay mananalo ng one hundred pesos na andyan sa kahon na yan yung one hundred pesos.
Yan yung kagahapon the best caroling. Ah, makakap.
Okay, may chance kayo. Pwede kayo magpalit.
Magpalit pa kayo.
Wag na, day. Miski wag na.
Okay, bayaran ko yan ng twenty pesos.
Wag may.
Ilalaban mo o hindi?
Lalaban ko po.
Laban mo.
Okay, ilalaban mo. Okay.
Sabay dapat kayo magbukas.
Buklatin natin ng sabay ang inyong kahon.
Para exciting.
Okay, sabay. Pagbilang ko ng one, two, three, sabay buklat ha.
Go.
Okay, go.
Wow.
one, two, three, go!
One.
Bukya yung akin!
<laughs>
Sabi na tayo, ito nga kumain ko na na. Hindi niya na sana.
Yun nga sana kuhain ko.
Yes! Okay. one hundred pesos.
Magaan man ito.
Oo, alam mo.
Okay, na ito yung price mo na one hundred pesos. Okay.
Oh, hindi ikaw nagtingin ha.
Hindi.
Nabala ko lang yung mga maliliit. Ako, ako ay ko sana itong kay Maymoy.
Sabi sa inyo ay maliliit ay. Ay, sa inyo maliliit.
Okay, one hundred pesos.
Ay, kinuha man na ninyo.
Eh, ikaw yung pinakamagaling kong singer nung nangaroling ano. <laughs> Ikaw rin yung nanalo. <laughs>
Salamat po, Kuya Edsel. Maraming marami po ang salamat, Kuya Edsel. Merry Christmas.
Okay, maraming maraming salamat din sa inyo.
Maraming maraming salamat po muli sa inyong panonood. Please like and share, follow me, and subscribe.